Ano bang kinaiba ng baba, ng asawang babae noon versus sa asawang babae ngayon? Ang asawang babae noon, hindi makaikyan sa asawa na lalaki. Nasa loob lang ng bahay, ang ginagawa niyan, mag-alaga ng bata, maglalaba, magluluto, lahat ang ginagawa niya kahit hindi nakabihis. Kaya parang uh, stress ang isang babae kasi walang alam na puntahan. Kailangan pag pumunta kung saan, magpaalam pa sa asawa. Kailangan malaman ng asawa. Hindi ka talaga pwede makadesisyon na ikaw lang. Kailangan talaga malaman ng asawa, lalo na sa mga probinsya. Dito sa Maynila, medyo okay pa. Pero sa probinsya, nasa loob ka lang ng bahay, pamusi-musi ka mata mo. <laughs> Wala kang magawa kung anong gusto ng lalaki, yun talaga ang susundin mo. At ang mga babae noon, walang bisyo. Pagkatapos ng dalaga ka, makasumayaw ka, pag mag-asawa ka na, nasa loob ka lang ng bahay, hindi ka na makalabas, hindi ka na makapunta sa sayawan, hindi ka na lahat, wala ka ng kaligayahan, kundi mag-alaga na lang ng anak mo. Noon, ang babae, ang asawang babae, pag ah, hindi marunong uminom yan, walang bisyo yan. Talagang pag mauminom ka na, iba na ang tingin ng mga tao sa'yo, parang naiiba ka na, parang masama ang ugali mo, parang babaeng kaladkarin ka na. Yun talaga ang iniisip ng mga tao noong unang panahon sa mga babaeng umiinom. Hindi ka pwede manlalaki kasi kung manlalaki ka, ikaw talaga ang pinakabrutal na babae, ikaw talaga ang pinakamasamang babae, yan talagang isipin ng mga tao sa, sa iyo. Sa probinsya man yan o nasaan. Di sa Manila, medyo tanggap-tanggap pa, pero pagdating sa probinsya talaga, ichismisin ka talaga ng buong barangay, ikaw talaga ang pinakamasamang babae, ikaw talaga ang pinakamalanding babae, ikaw talaga ang, ang, ang masamang babae talaga itingin sa asawa mo. Kaya ang mga babae noon parang mas marami ang na-stress noon kaysa ngayon kasi noon kasi ang mga babae lalo na sa probinsya hindi ka talaga makakilos, sa loob ka ng bahay talaga, wala ka talagang kasiyahan kundi mag-alaga at maglalaba lang talaga. Ikumpara na naman naman natin sa asawa ngayon. 'Di ba? Yung mga asawa noon walang walang ma walang masabi sa uh, ano sa walang kapangyarihan. Ngayon, sabihin noon, pero ngayon, ang mga babae ngayon, hustler na, ha? <laughs> Hustler na rin. Kung ang kung ano gusto, magawa. Kung saan pupunta, pupunta. Basta may pera. Kung ano gusto nila, magawa nila. Kung construction, kaya rin ng babae mag-construction. Kung driver, kaya rin ng babae mag-drive. Noon, hindi yan. Hindi yan kaya. Uh, ngayon, kung ano, kung palainom ka ngayong lalaki ka, mas palainom pa ang babae ngayon. Talagang mas matindi ang babae ngayon. Kung, kung babaero ang asawa mo noon, mas lalakero ang babae ngayon. <laughs> Kasi yan ang sinasabi na akala ko, akala nyo magpatalo kami sa inyo. Kung kaya nyo, kaya rin namin. <laughs> Ganun ang sinasabi. Kaya yung ang stress noon ng babae, lihim. Nung unang panahon, lihim. Kaya hindi mo malaman, tahimik lang, may stress na pala, ma-depress na pala. Pero ngayon, ang mga mga babae ngayon, yung mga asawang babae ngayon, kung na-depress, mas lalong gumagawa sila ng mga bagay na ika, ano nila, katulad ng inom, na-depress na siya, inadaan niya sa inom. Hindi niya alam, akala niya matanggal yung depression niya, yung pala kinabukasan ulit na naman. Walang kagalingan sa mga ganyan kasi pag sa oras na bumaba na yung alak sa katawan mo, wala na, hindi yan na naman, maalala mo naman. O, di ba? Halimbawa, yung ano, yung sa lalaki naman. Kung dati, ang babae man na lalaki, medyo okay-okay pa. Pero ngayon, <laughs> mang babae man lalaki, sikat ka! <laughs> Sikat ka ngayon at kung hindi mo ginagawa yan ngayon, minus ka. Kailangan talaga mas matindi ka pa doon sa asawa mo o may magagawa ba lalaki? O ano bang magagawa ninyo? Ha, hay, kaya ko yung kaya ninyo, kaya din namin. O anong magagawa ninyo? Nga nga! <laughs> Punta kayo kay Sir Tulfo na magreklamo. O ano bang masasabi ninyo? Ha, sa mga babae, akala nyo habang buhay lang yung mga babae magpaapi-apihan sa inyo, sunod-sunuran sa inyo? Hindi, oy! <laughs> O ngayon, ano, sino ang mas hustler? Kayong mga lalaki o kaming mga babae? <laughs> Kayong mga lalaki o yung mga babae? Tingnan nyo lang. I- i-comment nyo sa baba, sagutin nyo sinasabi ko. Ang yung question ko ay, sino ang mas hustler? Babae? Babae ba? O lalaki? Hintayin ko yung sagot nyo sa baba. <laughs> Thank you.